Oh, ba't umiiyak na si Manong?
Gawin na ko, gusto ko nang makita.
Gusto mo makita nanay mo?
Kasi, ma marami na pagkukusa nanay ka.
Ay, Dads, may papakiusap po sana ako.
Ano yun?
Kasi po may ano po dyan, may tatay po sa likod na nakawan po siya ng bike.
Oh.
Ay, nakakaawa naman po.
Mm.
Eh, parang hirap na hirap na po eh.
Kailan na nakawan?
Baka po maka, maka po matulungan. Kanina lang po.
Kanina na nakawan? Oh. Paano nanakaw?
Sabi niya lang po eh, may nilagay lang daw po niya dyan sa gilid ng kubo. Tapos ano, nawala na lang.
Oh. Saan ba? Malayo?
Hindi, dyan lang po sa likod. Samahan ko po kayo.
Oh, sige. Tara. Ano yung matanda?
Opo.
Ano yung lolo mo?
Parang lolo na rin po namin kasi matagal na rin po siya dito eh.
Nangungupahan siya dyan?
Hmm. Kubo lang.
Paano siya nakatira dyan?
Hindi ko rin po kasi na ano,
Pero hindi mo siya lolo. Ano niyo siya?
parang tatay-tatay na po namin dito.
Oh, sige, tara. Malapit lang ba?
Malapit lang po sa likod lang.
Oh, sige, sige. Oh. Eh mga kababayan, no, uh, kami paalis na. May pinapakiusap si Steph sa Team Daddy Frankie.
Manong! Tay!
Saan bahay niya?
Ito po.
Sa likod?
Apo.
Sige, punta ka doon.
Tao po. Manong!
Ito bahay niya? Tao pala. Wala yata eh.
Hindi pa ka?
Manong!
Ay.
Halika, Manong!
Na?
Andito si Daddy Frankie. Baka matulungan ka.
Mm-mm. Ano ba problema niya? Nawala lang yung bike niya?
Opo. Tapos parang hirap din po siya sa araw-araw niyang pag ano po, sa araw-araw niyang
Sira na yung bubong eh.
Oo nga po, nakakaawa nga po.
Hello, Tay. Ito ba? Dito ka nakatira? Kailan pa?
Ano?
Ha?
Balikan na.
Matagal na? Pwede pumasok?
Opo.
Oh. Sama ka?
Sige lang po.
Tara. Pwede makita yung bahay ni Manong? Hindi nga, Manong. Dito nga nakatira?
Opo.
Totoo?
Opo.
Baka may ahas.
Wala po.
Oh, sige. Madilim eh. May ilaw ka?
Mayroon po.
Ayun, meron na pala eh. Ala. Ayun. Oh, kaya nyo pumasok? Pas Pasok kayo.
Hindi po kayo?
Hmm. Pasok kayo, pasok.
Okay lang kayo dyan? Nakita nyo si Manong? Oh, ba't umiiyak na si Manong?
Hindi na ako nabek eh.
Ha?
Hindi ka ba?
Nawala yung bike mo? Bakit nawala?
Hindi ako tatrabaho sana ako, wala eh.
Hmm?
Sa umaga.
Oo.
Yung pangarap buhay ko, isang buwan na akong bakante.
Hmm.
Ngayon, wala na naman, tagal naman. Kasi bihira ako makapagtrabaho.
Bakit?
Siyempre, matanda na.
Ano pangalan ni Manong?
Wilfredo po.
Wilfredo, ilang taon ka na po?
fifty-seven na po.
fifty-seven.
Opo.
Bata pa.
Pero marami na rin pong nararamdaman na sakit.
Marami nararamdaman. Ba't umiiyak na si Manong?
Hindi na po. Ayaw ba? Pinagkakap ko yung bigla.
Pinaghirapan mo yung bike na yon. Paano ba nawala?
Nandiyan po yan. Pero nga talaga. Kaya, wala naman trabaho na naman. <coughs> Bilang makaplay. Ah. Wala naman. Ito yung ako dalawang linggo.
Mm-mm.
After na naman.
Ano ba trabaho ni Manong?
Pintor ba?
Pintor. Huwag ka na umiyak, Manong. Hindi, baka naman hiniram lang nila.
Hindi pa. Sigurado po, inikot ko na po.
Inikot mo ang...
Dito.
Oh, hindi mo nakita.
Wala talaga po.
Baka binibiro ka lang ng mga boys dyan.
Hindi. Abisado ko na po.
Eh, sa kalagayan mong yan, pag nanakawan ka pa. Matanong ko, Manong, dito ka ba talaga nakatira?
Hindi, dito, wala akong upahan.
Ah, walang upa dito.
Libre ko rin lang po ako.
Ha?
Mabait po may dito.
Mm.
Bahala ka kung pagandahin mo.
Mm.
Kasi nasa akin na lang po yun. Mabait po may dito.
Ah? Oo.
Yung may po kay yung ano. Mabait po.
Ah, bali, pinapatira ka lang ng libre dito.
Apo. Mabait po may dito.
Mm-mm.
Nagalit yung may kanina. Dahil ba't na wala yung bike ah?
Ha?
Ay, baka wala ako ito mag sabi, pagsubok ito ba?
Pagsubok lang.
Ay, sabi mo ka, yan, mga, mga, yan ang mga alaga ko, libangan ko lang yan.
O, libangan mo to. May, madami mo alagang pusa, aso.
Yan po.
Kasama mo sa higaan.
Opo.
Mm.
Yan ang ano ko. Yan, kasi ito, T V ko nasira po yan.
Sira na.
Yan ang libangan ko, karamihan.
Tay, dapat sira na itong mga to. Hindi na pakinabangan. Ibaba mo na para malaki yung higaan mo.
No, nga po.
Mm. Oh. Ay. Pwede upuan to? Ah, para magkwentuhan kami ni Manong.
Okay. Tay, tag, uh, gaano ka nakatagal nakatira sa bahay na to?
Seven years po.
Seven years ka na dito. Mula noon, ganito ta pa rin.
Hindi po. Maganda po kasi yung bagyo. Naman siya.
Mm.
Gumanon. Siyempre, hindi pinapagawa ng meron kasi libre mo rin ako.
Mm.
Ako nang papagawa.
Mm.
Nakakataon minsan masama pakiramdam ko. Hindi ko mano, masikaso.
Mm.
Mabait yung may-ari po nito.
Mm.
Kakabilin. Wala kang mga masabi.
Mm.
Pakawit.
Napakabait.
Ang masabi. Kahit ako, hindi ko na, kahit natural pagalitan ka. Kasi, ano kaya?
Mm.
Kasi may ano ba ito?
Mm.
Kasi ikaw may mali, ako minsan may mali ako. Inamin ko naman nun.
Ano pala pangalan ni Manong ulit? Sorry.
Wilfredo po.
Tatay Wilfredo. May asawa ka po ba?
Ang patay na po.
Patay na asawa mo? Anak?
Meron po.
Asaan?
Payatas po.
Ilan po anak mo?
Namatay po isa, isa na lang po.
Ah, dalawa anak niyo, namatay isa.
Opo.
Nasa Payatas yung anak mong nabubuhay?
Yung babae po.
Ah, babae yung anak mo. May pamilya na rin siya.
Meron po.
Nasaan siya ngayon? Nasa Payatas.
Opo. Yung nanay ko, buhay pa po rin. Saka mga kapatid ko.
Buhay pa yung nanay mo.
Opo.
At saka tatay mo, buhay pa.
Patay na po yan.
Ah, tatay ay nanay na lang. Nasaan magulang mo?
Payatas din po.
Ah, bakit hindi ka na lang pumunta doon para may kasama ka sa anak mo?
Hindi po pwede kasi medyo kaya ko pa magtrabaho po. Kasi nanay ko, yung nanay ko gusto ko na makita.
Gusto mo makita nanay mo?
Kasi <laughs> marami na pagkukulang sa nanay ko.
Po?
Marami pagkukulang.
Marami kang pagkukulang?
Opo.
Eh, ba't hindi mo puntahan? Malapit lang yung Payatas.
<coughs> Hindi ko maano. Hindi ko masabi. Basta't marami ang pagkukulang.
Kaya nga po, tama ka. Dapat hindi natin talikuran magulang natin. So, dapat puntahan mo.
Mahal na mahal ko yung magulang. Nagsisiya ko eh. Mahal na mahal ko nanay ko.
Di dapat puntahan mo, tay, kung talagang mahal na mahal mo siya.
<coughs> Nanay ko, talo pa.
Ano ba nagawa mo sa kanya? Bakit sa, bakit nasasabi mong marami kang pagkukulang?
Wala pa. Hindi ko siya naalagaan, matanda pa siya. Yan mo, matanda ka pa rin alagaan niya. Lahat gumagawa siya ng paraan para makain kami.
Hmm.
Nandun ako, pero ako, naging ano ko, Pero banda ko rin sa sabi nanay ko, laki ng pagbabago mo ng sabi na, nung eh, eh, magbago ko na.
Hmm. Bakit nga sinasabing magbago ka na? Pasaway ka ba nung kabataan mo?
Hindi naman po gaano.
Mm-mm. Pero may panahon pa tay, dapat puntahan mo siya.
Oo nga po eh. Mahal na rin po ko, nanay ko.
Mahal na mahal mo nanay mo.
Yung anak kong babae.
Hmm.
Sa kanya po ko.
Oh, bakit nga ba na paano yung bakit nga ba napunta ka dito at nawalay ka sa kanila?
Napariwara rin po ako.
Napariwara ka.
Inamin ko rin po yun.
Mm.
Pero hindi naman po napariwara nung si pares ng iba po. Pero nagsumikip yung gano'n po ako, nag-construction, pero hindi ako yung mag-ganun po.
Mm.
Yun lang po.
Mm.
Hindi ako napaniwala na iba-iba.
So, hindi pa naman huli ang lahat, tay. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Malakas ka pa, may panahon pa para bumawi sa iyong magulang at sa iyong mga anak. Kaya pwede kang pumunta dun sa kanila, mag-sorry kung ano yung pagkakamali, pagkukulang mo.
Sa magulang ko po malaki.
Ah, malaki sa magulang.
Nagsisi ako eh.
Oh, tay, baka sakali, oh, may video ako, i-upload ko to, okay lang ba sa'yo?
Uh, wala problema po.
Walang problema. Oh, sabi mo may pagkukulang ka sa iyong magulang. Baka mapanood niya yung video ito, anong gusto mong sabihin sa magulang mo?
Ma, masensya na po. Sabi pagkukulang siya. Pero babawi rin ako. Ikaw pinakamamahal kong nanay. Naging ano man ako, naging sa tubig, pero ikaw, ikaw pa rin ang idol ko. Yun lang po.
Hmm. Puntahan mo siya, tay, para makabawi ka sa nanay mo kahit pamasahe lang. Alam mo, sigurado pag nakita ka nilang umuwi doon, matutuwa yung mga yon.
Ma ang problema, pag umiyak, mag-iiyakan lang kami po.
Okay lang, at least nagkita-kita kayo, di ba?
Bakit?
Ganun talaga, pagka mahal mo ang isang tao, pag mahal mo magulang mo, kahit ako, pag nakita ko sila, magkakaroon ng emosyon, mag-iiyakan. Ay yun ang ibig sabihin nun ay mahal natin, di ba?
Opo.
Kaya kailangan pupuntahan mo.
Opo.
Di ba? Payatas, magkano ba pamasahe mula rito hanggang Payatas?
Hindi ko po alam kasi hindi tagal ko nang hindi nakauwi.
Ilang taon na?
Magsasampu na po.
Sampung taon na. Hindi ka rin hinanap ng anak mo?
Hindi na po alam nila kung nandito ko.
Hindi ka nila pinuntahan dito?
Hindi, nagtitik sila sa makala ko. Sabi ko, huwag niyo sasabihin nandito ko.
Ah, bakit?
Kasi ayaw ko maproblema sila.
Hmm.
Kasi pag nalaman na may sakit ako, ayaw ko may ganun sila ng problema.
Mm-mm.
Kung tingnan lang, yung nanay ko, pag may sakit ako, mahal na mahal ako.
Mm-mm.
Ayaw, nanay ko, kaya ko pa yan. Sabi ko,
Kaya pa. Oo, pero kailangan puntahan mo siya tay habang may buhay.
apo,
Habang may panahon ka pa. No?
apo.
Mm-mm. Sige na, huwag ka nang umiyak. Mag- yung bike, magkano ba bili mo sa bike?
Binili sa akin yun, mura lang po yun. Kaso nga lang, mahalaga sa akin po yun.
Oh, kaya nga po, magkano ba bili mo yun? Binigay sa'yo o binili mo?
Binili ko yun, five hundred kasi nga, wala akong gagamitin. Kaso ang problema, ninakaw pa.
Ah, five hundred yung halaga ng bike.
Mm. Kaso ang problema, pumunta po ako, naghanap ako lahat. Eh, minsan nga, itong mga kayo dito, pag wala kang makain, yan, siya.
Hmm.
Bigyan ko ng ano, pang twenty pesos,
Ah, binibigyan-bigyan ka ng twenty.
twenty pang bigas-bigas.
Pambigas.
Ano, pag hindi, hindi ko na kaya, hindi ko na kaya magtrabaho, siya yan, siya yung may tindahan, pati si, ay, si, pati siya na.
Hmm. Si Steph. Oh, salamat naman kay Steph at uh, nilapit ka niya sa amin.
Binibigyan ako ng ulam na, pag alam niya wala, pag wala kang ulam, binibigyan ako na.
Mm. Mga bike na ano tay, uh, matibay na bike, yung galing sa Japan, yung surplus.
Oh.
Ano ba itsura ng bike mo?
Mountain bike po yun.
Mountain bike? Bininta sa'yo five hundred.
Oo, oh, natawa, ano, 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 sa akin, naawa.
Naawa kaya bininta sa'yo five hundred.
Diba, ayos na rin, napakinabangan ko naman yan.
Mm.
Kasi yan, parang anak ko na rin.
Alin?
Yun na dyan, yung gwardiya.
Ayun ang hiram.
Yung ano, yung gwardiya na nagbenta sa akin.
Ay, gwardiya nagbenta sa'yo.
Yan, parang tulong ko na siya, mura na, bahala ka na.
Mm.
Nag-aayos na sa akin yan.
No, sige tay, bigyan na lang kita pambili ng bike.
Hmm.
No? Para makabili ka. Asan na? Oh. seven hundred na bike meron siguro. Oh. Makakabili ka na niyan?
Hindi ko rin po alam.
Kulang pa yan.
Sabi ko sa mga kaibigan ko po.
Ha? Oh, sige, dagdagan natin para makabili ka. Oh. two thousand.
Salamat.
Makakabili ka na kaya?
Ikot-ikot lang po ako, Santiago.
Oo, may mabibili ka na nan.
Hindi ko rin po alam kasi
Hindi mo pa alam. O, gawin natin three thousand. Makakabili ka na kaya?
aalamin ko, ikot po ako sa Parklane, lahat po ng lugar.
Ha? Hindi mo pa rin alam? three thousand? Wala pa rin? Hindi pa kaya?
Hindi ko po alam kasi hindi ko naman ang presyo, naawa lang po sa akin. No?
Ah, naawa pa lang. Gawin natin four thousand tay. O, four thousand. Makakabili na kaya ng bike yan?
Tignan natin po.
Hindi pa rin makapagsabi?
Hindi po, kasi tignan ko po.
Titignan mo pa rin?
Hmm.
Sa palagay mo, magkano kaya ang bike ngayon? Yung mga ganon, pag surplus.
Hindi naman po surplus yun, yung naano lang sa akin. Nasira lang yung preno nun.
Hmm?
Maan, maantigong ano yun.
Ah, ah, oh, Antigo. Anong klaseng bike ba yun, Sam?
Yung kulay pula.
Mga magkano ba yung bike?
Antigo yun.
Ah, three five.
Maantigo yung bike na yan.
Oh, so magkano yun? Ganon. Siyempre, huwag ka nang bibili ng ganon kasi lahat ng bagay may hindi katulad. Bibili ka ng bike, yung iba na lang.
Kasi yun, pag minano ko po yun, yung bike na yun, yung pag na-flat, ang tagal po.
Matagal.
Kasi hindi pass ng bike.
Hmm.
Maganda yung ano nun.
Oo, kaya nga. Eh, ang, ang gusto ko lang tayo, para hindi ka na umiyak, makabili ka na ng bike.
Kahit dumaan siya.
Pero hindi ka na makakahanap ng kago, katulad noon siguro. Kaya iba na lang bilhin mo.
Opo.
Pag four thousand, may mabibili na?
Ano ko po, doon sa mga Santiago po.
Oo.
Kahit medyo maliit lang.
Oo, basta magkaroon ka ng service para may pampasok ka sa trabaho.
Opo.
Palagay mo.
Pupunta ako po sa Santiago bukas po.
Pero makakabili ka na ng bike.
Doon po, hindi, hindi ko alam kasi
Hindi mo alam. Gawin natin five thousand. Oh, five thousand.
sapat na po ito.
Ah, sapat na, five thousand. Yun, salamat sa Panginoon. Pagbalik ko, may bike ka na, tay.
O, meron na.
Oo, kasi five thousand na. Yun naman pala. five thousand pala ang bike, mga kababayan. O, sige, tay, ingat ka. Pero gusto ko sana, tay, ayusin mo yung bahay mo. Tapon mo na yung mga sira.
Bibili muna ako ng kahoy yan.
Oo, ayusin mo.
Iyan muna bago yung bike.
Ah, bahay na muna.
Bahay muna.
Akala ko bike gusto mo kasi umiiyak ka kanina.
Maraming tulo eh.
Marami ng tulo. Oo, ayusin mo yung bahay mo, tay.
Magkano lang naman kahoy eh.
Oo.
two by four.
Kaya mo pa magtrabaho, tay.
Kaya pa.
O, sige.
Lumili ako ng two by four sa mga segunda manong yero.
Oo.
Tapos papatulong.
Oo, itaas mo, tay. Magpatulong ka.
Kaya ko pa yan.
Kawang gawa tayo.
Yun ang ano ko. Para kung ano nga bukas makakita akong gagawa.
Mga ilang yero ba yan, tay?
Yun.
Ay, pwede pa yung yero.
Ito lang po. Tataas ko lang po.
O, itataas mo lang.
Ito.
Oo, tay. Para medyo lumiwanag, makahinga ka.
Opo.
Walang bintana. Kulob na kulob para hindi ka magkasakit, ha?
Opo.
O, pagbalik ko, tay, kailan mo sisimulan yung bahay mo?
Baka bukas, pag wala ng trabaho si, ano, yung kaibigan ko, baka pagdating may ano na, yung muna po.
Oo. Ah, hindi na muna bike. Bahay muna.
Kasi marami na dyan, yung tulong, dami.